Dalawang taon mo akong pinuro sa kulungan. Lumapit ka kay Yabyab! Kung hindi, unahin ko to!
Ang lakas ng loob mo, Hagedorn. Paano mo masisigurong magagawa mo ang gusto mo dito? Eh, wala ka naman sa puerto. Nandito ka sa baluarte ko. Mabuti pa. Lumayas na kayo.
Nakilala si Dindo Arroyo sa paglabas bilang kontrabida sa mga pelikula at teleserye. Naging kontrabida siya ng mga action stars na sina Fernando Poe Junior, Rudy Fernandez, Lito Lapid, Bong Revilla, Phillip Salvador, Raymart Santiago, Monsour del Rosario, Ian Veneracion at marami pang iba. Kinilala bilang isa sa mga luminary awardees ng Film Development Council of the Philippines para sa kanyang mga natatanging pagganap sa sining at kontribusyon sa pelikulang Pilipino. Bago na-discover ni Phillip Salvador at napunta sa pag-artista, negosyante pala ang seasoned character actor na si Dindo Arroyo. May talyer daw sila ng kanyang kaibigan dati at mga pharmaceutical companies ang kanilang mga kliyente. Nag-cruise naman daw ang landas nila nang nakadiscover sa kanyang si Phillip Salvador sa pinaparentahang apartment ng kanyang tatay. Ang tatay ni Dindo ay may negosyong paupahan ng mga apartments at siya umano ang tagasingil. Natsyempohan niya na sa isang unit na sisingilin niya noon ay nirerentahan pala ni Phillip Salvador. Doon na raw siya tinanong kung gusto ba niyang pumasok sa showbiz. Bago pa man pala ito, mayroon na din karanasan noon si Dindo sa mga teatro at aminado siyang inaasam-asam na rin daw niya noon na makita ang kanyang sarili sa big screen. That moment, binigyan daw siya ni Phillip Salvador ng pera para makapagsimula siya sa industriya. Binigyan naman siya noon ng nas dalawampu't limang libong piso para makabili ng damit, makapag-workout at mag-aral ng taekwondo. Hindi niya raw alam kung ano ang eksaktong nakita ni Phillip Salvador sa kanya that time, pero aminado siyang maganda ang kanyang pangangatawan at height. Hanggang sa nagtuloy-tuloy na ang kanyang karera. Ang akala raw niya noon, isa o dalawang pelikula lang ang gagawin niya. Sina Ramon, Phillip at ang late actor na si Fernando Poe Junior ang mga humubog sa kanyang pagpasok niya sa showbiz. Ayon kay Dindo noon, baka daw talagang nasa palad niya ang pag-artista dahil napakaraming magaganda at gwapong artista noong kanyang kapanahunan na inamin niyang hindi naman siya gwapo, subalit nakapasok ito sa mundo ng pag-arte. Inalagaan din umano niya ang pagkakataon na ibinigay sa kanya kaya din nagsunod-sunod ang kanyang mga proyekto. Nagsara daw ang talyer nila ng best friend niya dahil nag-decide itong manirahan sa U S noon. Wala naman daw siyang pagsisisi dahil ang minahal niyang propesyon ang naging daan daw para maging malapit siya sa Diyos. Kahit nga raw nagkasakit na siya at huminto ay nakabalik pa rin siya dahil sadyang nakalaan sa kanyang showbiz.
Isa sa mga paboritong kontrabida ng mga bida sa pelikula si Dindo Arroyo. Pero bakit nga ba siya nawala ng ilang taon sa showbiz at nagpa siyang magpaputol ng buhok? Ikinuwento ni Dindo na mula nineteen ninety-five hanggang two thousand two, nakagawa na siya ng isang daan at dalawamput tatlo na mga pelikula bukod pa sa mga guestings niya sa telebisyon. At nang lumalaki ng kanyang mga anak at napapansin na walang paglago sa nakukuha niyang role na puro kontrabida, tumigil na muna si Dindo sa showbiz. Ikinasal siya noong taong nineteen ninety-five at ayon sa kanya, lumalaki na umano ang kanyang mga anak. Dapat muna umano siyang magpakatatay at magpakaasawa sa kanyang pamilya. Kaya naisipan niyang huminto na muna noong taong two thousand two. Isa ring dahilan ng pag-alis niya sa showbiz na naging pamilyar na siya sa pagganap niya bilang kontrabida. Lagi lamang umano kasing kontrabida ang kanyang mga nagiging karakter sa halos lahat ng kanyang pelikula at palabas. Pag-amin ni Dindo sa kanyang role na kontrabida, pakiramdam umano niya ay hindi nag-grow ang kanyang karera sa showbiz bilang isang aktor. Kaya para kay Dindo, mas mahalaga ang paglaanan muna ng oras ang kanyang pamilya. Sinabi ni Dindo na may naipon naman siya sa kanyang pag-artista ng ilang taon, pero kung hindi naman umano niya bibigyan ng pagkakataon ng kanyang pamilya para mag-enjoy bilang ama at asawa, masasayang lang din ang kanyang kinikita dahil halos nawawala na siya ng oras sa kanyang personal na buhay. Pabirong sinabi noon ng ilang netizen, tiyak umano na palaging maiiyak ang kanyang mga anak dahil sa mga eksena ni Dindo sa mga palabas at pelikula na palagi siyang ginugulpi at binubugbog bilang isang kontrabida. Pabirong sabi ni Dindo sa kanyang mga anak umano, habang siya'y binubugbog at pinapatay sa mga eksena ay may pagkain silang makakain sa lamesa. Biro pa ni Dindo, tumigil din siya sa showbiz dahil namatay na ang mga pumapatay sa kanya sa pelikula. Isa sa mga pelikulang ginawa ni Dindo ang Dito sa Pitong Gatang noong nineteen ninety-two, ang Probinsyano noong nineteen ninety-six, Hagedorn noong nineteen ninety-six na pawang mga bida si The King Fernando Poe Junior Si F P J umano ang nagsabi sa kanya na paputulan na ang kanyang buhok na higit isang dekada ng mahaba. Ayon kay Dindo, nasa labing isa hanggang labing dalawang taon ng mahaba ang kanyang buhok habang inaalala ang pelikulang Dalubhasa na huling pelikula niya kasama si F P J. Pinayuhan pa umano siya noon ni The King na kung pwede ay magpaputol na ito ng buhok dahil nagiging limitado umano ang kanyang karakter kung mahaba ang kanyang buhok. Iniisip noon ni The King baka sakaling magkaroon pa siya ng ibang mga role kung sakaling magpaigsi ito ng buhok at pwede naman umano siyang maglagay ng piluka kung nais niya muling pahabain ang kanyang buhok. Kwento pa ni Dindo, si Phillip Salvador naman ang naghikayat sa kanya nang magsimula siya bilang isang talent o extra noong nineteen eighty-six. Nabigyan siya ng break sa showbiz noong nineteen ninety nang mapanood sa pelikulang Ikasamo, Ipuputok Ko bilang kanang kamay ng pangunahing kontrabida na si Eddie Garcia, kung saan bida naman si Phillip Salvador. Magmula noon, nakagawa agad siya ng higit sa tatlumpung pelikula.
Sa tanong kung bakit kontrabida ang kanyang laging ginagampanan, ayon kay Dindo Arroyo, noong kapanahunan niya umano'y maraming mga gwapong artista. Hindi na umano siya nababagay na gawing isang bida. Pagbibiro pa noon ni Phillip sa kanya ay gagawa daw sila ng pelikula na ang magiging kontrabida ay mga gwapo para naman maiba. Pero ang pabirong suhestyon na ito ni Phillip Salvador ay tinotoo din naman pala. Kaya din nakita bilang mga kontrabida noon sina Edu Manzano, Eddie Gutierrez, Miguel Rodriguez at iba pa. Nabigyan din naman ng pagkakataon na maging bida si Dindo sa dokumentaryong Sakay na kwento ng buhay ng bayaning si Macario Sakay. Kung matatandaan taong twenty twenty-two, dinakip ng mga otoridad sa bisa ng arrest warrant sa Biñan, Laguna sa kasong may kaugnayan ng cybercrime ang aktor na si Dindo Arroyo na ang tunay na pangalan pala ay Conrado Manuel Ambrosio the second. Sa inilabas na pahayag ng Laguna Police Provincial Office o P P O, sinabing ang arrest warrant laban sa dating aktor ay inilabas ng Regional Trial Court Branch one oh one ng Santa Rosa City sa Laguna. Naharap ang aktor noon sa kasong paglabag sa Republic Act number ten seventeen five o Cybercrime Prevention Act of twenty twelve na may two counts na may kaukulang, na may kaukulang piyansa na ten thousand pesos bawat kaso. Nakadetain noon si Dindo sa Bureau of Jail Management and Penology o B J M P sa Biñan City.
Sir, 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 ang outfit.
Tandaan mo, huwag mong liligawan ang girlfriend ko.
Sir. Sir naman, para naman kayong gaga. Ma- Sir!
Kung, kung hindi, magiging unano ka sa suntok.
Mm.
Tanda mo!
Sir naman, sir, sir.
Kinakapitan ka na ng talaba sa ilong, naniniwala ka pa sa multo? Ang patay ay hindi na magbabalik.
Paano mo masisigurong magagawa mo ang gusto mo dito? Eh wala ka naman sa puerto. Nandito ka sa baluarte ko. Mabuti pa. Lumayas na kayo.